Mr. Discaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Your Honor, wala po.
Sigurado ka?
Oh, safe, safe ka na.
Sigurado po.
I resent that statement, Mr. Chair. I resent that statement.
Safe ka na.
Mr. Chair, I move that you strike off the record that your statement.
Eh, alam mo naman, biro lang naman yun eh. Wala yon, wala yon.
Wala tuloy yung tanong, singit ka kasi na singit eh.
Bumabawi ka talaga. Okay.
Mr. Chair, may isang tanong lang.
I receive a note that the DBM secretary needs to be excused.
Mr. Discaya.
Sayang kasi pasensya na, pero yung mga tatanong namin mamaya-maya ng konti kasi meron po kayong partisipasyon. Hanggang anong oras po ba pwede kayo? O sige, anyway, you wanted to be excused now, Madam Secretary.
Mr. Chair, one question lang kay Mr. Discaya.
Teka muna, you want to be excused now? Kung pwede,
Kahit hanggang alauna po.
hanggang alauna. Okay. Thank you. Senator Estrada.
Mr. Discaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Your Honor, wala po.
Oh, safe, safe ka na.
Sigurado ka?
Sigurado po.
I resent that statement, Mr. Chair. I resent that statement.
Safe ka na. Okay. Di ba? Safe na.
Mr. Chair, I move that you strike off the record that your statement.
Eh, alam mo naman, biro lang naman yun eh. Wala yon, wala yon.
Mr. Chair.
So, Senator Jinggoy, ikaw na.
Nawala tuloy yung tanong, singit ka kasi na singit eh.
Bumabawi ka talaga. Okay. Hindi, pero importante yung direksyon niya. Kailangan malaman kanino napunta talaga yung pera. Sige, boss.
Ang tanong ko kanina, ano yung pinakamalaking amount na dineliver mo sa isang araw sa DPWH?
Ang alam ko po is nasa 240.
Sa isang araw? Saan mo putol-putol yan?
Opo. Ay, di po. Pwede ko po ba makuha yung listahan ko po para...
Hindi, hindi, hindi. Siyempre, alam mo na rin yun. 240 million sa isang araw nakapag-deliver ka.
Apo, minsan po kasi putol-putol. Minsan na 145 tapos 100.
So, ibig mo sabihin, it's more than 240 million. Am I right? Am I correct?
Yes po.
So, in totality, magkano na-deliver mo?
Sa DPWH?
Actually po, aawasin ko lang po.
Eh, just give me a ballpark figure. Kasi, siyempre sumusulat ka, oh, ito para kay Bryce, o et cetera, et cetera. Siyempre, may record ka niyan. Hindi posible naman wala ka record. Laking halaga niyan. So, in totality, magkano yung na-deliver mo?
Kasi po, depende po yun, Your Honor, dun sa ano eh. Minsan po, sa 10 project, total ko lang po yun. Tapos aawasin ko lang po yung 3% ko.
Hindi, sinabi mo kasi you delivered 245 million in one day.
Yes, Your Honor.
Ilang boxes yun? Ano yun?
Marami po, Your Honor.
Balikbayan box?
Hindi po, mga boxes lang po ng mga noodles, mga ganun, mga Piattos, kung ano.
Hindi, mga 200 kahon yun kung
Actually po, Your Honor, sa 245, inahati ko lang kasi hindi ho pwedeng isang bulto. Minsan na, yung sa 245, 100, tapos susunod na mga araw, 145.